Medyo mas masalimuot para dito sa ating maikling video na ito, pero plano ko rin po gumawa ng video para mas maipaliwanag kung ano po ang katotohanan dito. Sa madaling salita, lahat tayo mga kapatid ay may asawang engkanto kasi lahat tayo ay mga engkanto din pero hindi lang natin alam. Hindi pa aware kasi ang mga tao sa katotohanan ng kanilang espiritual na kalagayan at kaya nga po ako nagturo lalo na gamit ang free third eye meditation ko para maging aware ang mga tao sa lahat ng nangyayari tungkol po sa kabuuan ng kanilang buhay. Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healer School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healer School. Salamat po at God bless.